Dapat ba 'yan? Wala namang ginagawa. Yung ganun. Oo, pero nala nataw dito um check check sample. Ano 'yun? Ano 'yun? Sino 'yun? Asia, sang-a sa Peru pala. Ano natutunan niyan? Ano, langitan. Langit ng wala na ba? Wala na halupa ang mangyayari doon. Yey, yey, wow. Okay. Nice. Catching lang. Oo, absolute na Tago sa bola, 'no? Pero saan ka magtatago? Oo. lang. lang. Hindi pwedeng sa loob. Hindi sa lang dito. Dito ka magtatago dito. Hindi kay isa to eh. Dito ba tayo? Japan na. Oh hello. Oh hindi tao dito. Hindi dito, loksong ti, loksong na. Loksong tayo. Sali ko, sali ko. Sali ko. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Ay, hindi ka touch. Tayo, tayo. No, tayo. No, tayo. No. Tayo lang, lang. Tayo lang. Tayo lang daw, mo yan. Na ganyan. You can touch. No. That. <laughs> Pag number 5 pwede it's na. It's oh yeah. Demo. Ano ka tapos ba mo? Si Mats. Mats, excuse. Number 3. Number 3. hindi Siya, di ba pwede mo nang hawakan? Pwede mo nang Okay! yan. Ayun. Hello. Let me go first. Let me go first. Let me go first. Oh, you go first. One person, okay? Hey, Adrian. Adrian. Adrian.

wala <laughs> gaya wala <laughs> wala <laughs> tumutuloy na may isang mama pabunta sa pabunta ay teka muna dito kanina oh ayan ganyan betel niya ito ulo mo dalisa dalisa ulo mo hanggang mo nawala <laughs> ano gari <laughs> tumuloy si pon <laughs> Tangga lima murni, ini lu

Stretch <laughs> mo <laughs> yung ipama ngayon. Yan, naka-okay na. Malabukas yung mo yung ano mo. Ayan. Ayan. lang, Ayan. Ayan. you like that? Explain like, it. <laughs> Ayun na, talo. straight. na. Oh. <laughs>

person calling me. Wow. Oh, there's another one. Charisse! Charisse! Oh, five! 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 Two! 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 Take a long. Take a long. Take a long. Take a long. Take a Ano Take a long. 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 Isha. Isha ka, ay, ay, Sano, <laughs> man, eh, saan uh, uway sa. sa 'yan. Tayo to, Nasipit, Eh, pwede na eh. <laughs> <laughs> Ooy, taya, may mga bata dito. Hoy, may minor. <laughs> <no>, bata, oy. Tatanggalin ba? Hoy, go ka! isa, grabe ka, kung ano. Stay siya talaga. <laughs> Uy, doon kayo! Doon! Teka lang! Teka lang! Uy! Teka lang! Uy, doon kayo! Ano? Ang galing! Hindi na. na kaya. O, pass. <laughs> <laughs> na yun. Ay, <laughs> na <laman>. uh, yun. <laughs> <laughs> <Yung mo> pa, <laughs> Ay, yun na yun. May ano pa yan eh. Oh! Oh! Okay. Okay. I did it. Okay. Oh! Na. Otas mo Oh!